Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating Sisiw Talakayan ng Lord G Sisiw Academy. So, andito tayo ngayon sa loob ng incubator house natin. Ano? So, isa itong room dito sa likod ng bahay ko para talagang namamonitor ko sila. Ano? So, nandun yung whiteboard, yung date ng mga kung kailan sinalang, kung kailan ilalagay, ikakandling, kung kailan ilalagay sa hatcher, kung kailan mapipisa. So, nandito lahat ng details sa whiteboard. So, ito naman yung setter saka hatcher, magkatabi sila. So, dito naman sa likod ko, ito yung gumagana na incubator na 1,000 plus capacity at ito naman ang hatcher na 1,200 plus capacity. So, nakakatuwang pagmasdan, pero hindi ako nag-umpisang ganito. So, nag-umpisa rin ako na katulad sa karamihan natin na backyard lang din. Nag-umpisa ako na backyard lang din and talagang masakit na pag nagpapisa ka ng mga itlog, hindi sila mapipisa. Minsan, nag-ipon ka ng 30 piraso, ang mapipisa sa'yo, 5 lang, 10. So, kumbaga, napakabagal, napakahirap magpadami. Napakahirap magpadami, napakagastos at talagang masakit. Kumbaga, bumili ka ng mamahaling trayo, dahil wala kang kasanayan, wala kang impormasyon, wala kang kaalaman, wala kang source ng mga incubator na maayos, hindi mo alam kung paano magpapisa. So, naranasan ko rin yan katulad ng naranasan ng mga kasama natin na karamihan. Ano? So, eto, ang katanungan ng isa sa mga followers and subscribers natin kung bakit daw kokonti ang napapalabas niyang sisiw, ano? So, marami naman ng mga itlog pero hindi napipisa. So, napakaraming factor niyan. Unang-una, dapat naka-priming tayo, ano? So, kung tama ang pagka-priming natin ng mga materyales natin, napakain natin sila husto ang nutrition, mangingitlog ng healthy yan. Most probably may similya kasi tama ang timing natin ng pagpa-priming. Pangalawa, yung edad ba ng mga itlog pagkasalang natin tama? Kasi baka sobrang tagal na nating inimbak. Ano? So kung room temperature lang, nasa labas lang, nasa kwarto lang natin, o nasa sala, o nasa kung saan man nakalagay na medyo hindi naman mainit, so dapat maximum 7 days lang. Kasi more than 7 days, hindi na gaanong mapipisa yan. Kung nasa ref naman, dapat 20 days to 1 month. Mataas pa ang percentage ng hatchability niyan. Ano?
So, kung wala naman kayong problema sa ganun, tingnan nyo ang incubator, ano? So, bawat isang maker ng incubator, may kanya-kanya silang sinusunod na parameters or na sukat, ano? So, dito sa atin, ano, so ang may gawa nito si MC Incubator ng Pampanga and I'm really satisfied ng gawa niya, ano? So, very reliable ang incubator niya. Ginamit ko na to more than 1 year. So, dito may nakaset na temperature is 37.8. Doon lang siya umaakyat baba, doon lang siya umaakyat baba. Tapos yung humidity niya is nakaset sa 60 up to 70. Doon lang siya naglalaro. Doon lang siya naglalaro. So, kumbaga, normal para sa design niya ang ganon. So, may iba namang mga maker na talagang ang design nila iba din. Medyo mababa ng konti ang humidity, mababa ng konti ang temperature. So, kanya-kanya. Ngayon, kailangan kumuha kayo ng unit, setter saka hatcher, sa isang maker na lang din. Kasi hindi pwedeng magkalayo ang temperatura galing sa hatcher papuntang setter, galing sa setter papuntang hatcher, and vice versa. Hindi sila pwedeng magkalayo. Otherwise, hindi lalabas yan. Hindi lalabas ang mga sisiw nyo kasi malaking bagay ang konting pagbabago sa temperature ng dalawa at saka sa humidity. At saka ito, ano, kung hindi rin lang naman kayo marunong mag-operate, I suggest magpa-incubator na lang kayo sa mga poultry supply kasi negosyo nila yan eh. Kaysa mahirapan kayo, masakripisyo ang taon na pinaghirapan nyo para makapag-set ng breeding, makapag-ipon ng materials, might as well na magpa-incubator na lang kayo sa mga poultry supply. Kasi negosyo nila yan, pinag-iigihan nila ang negosyo nila. Kaysa mag-experiment pa tayo na wala pa naman tayong kasanayan. Pangalawa, kung hindi natin matututukan yung tubig, yung fluctuation ng kuryente. So kung makikita nyo, no, meron akong AVR dito. Kasi sinisigurado ko na ang kuryente ko consistent. So naka-AVR lahat ng mga incubator na to. At saka mga hatcher para sinisigurado ko na talagang tama ang pisa nila and reliable talaga sila. So pag na-achieve nyo yan, nasagot nyo yung mga tamang sagot dun sa mga katanungan na yon, nasunod nyo yung mga parameters na yon, I'm sure na makakapagpapisa din kayo ng marami-rami. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Lodi Sisiw Academy.